Guys, so welcome back sa ating vlog na si Kuya Gusting Adventure. Guys, sa kasalukuyan nandito tayo ngayon guys sa CPP at ito katatapos lang natin na nag-almusal. At hanapin natin ang ating reefer number. Ang biyahe natin guys sa Macajumong. First time natin na mag-deliver dito sa Macajumong na to. Kaya kailangan na hanapin natin to guys. Pero kayang-kaya natin yan pagka Diyos ang kasama. So ito, bumili ako ng baon na upo. Kumbaga sa Ilocano eh tabungaw, sa Ibanag eh kandul. Okay guys, ayan yung aking gatas. Puno na ng gatas dito sa ating dashboard. At may gatas pa doon, no? Ayun, fresh milk yun. Ayan yung kasirola, kaldero, walang laman, di pa tayo nakapagluto. At ito naman yung upo na ating baon sa biyahe. At haluan natin ng isang pirasong sardinas lang. Hindi tayo pwede mag-stock ng sardinas dito sa loob kasi masisira lang. At higit sa lahat, ito naman yung tinapay na binigay doon sa kantin. At ito pa naman yung spaghetti. Pang merienda natin yan. So ito ang ating reefer number guys na ating hanapin na 54791. Going to Macajumong for the first time. For the first time to deliver there in Macajumong. Shout out to all of you, my viewers and subscribers to my YouTube channel, si Kuya Gusting Adventure. Ganito lang talaga guys ang buhay namin dito, OFW, long haul truck driver dito sa Almarai Company. Kaya yan. Ayan guys, yung mga trailer ng reefer number 54791 ang hanapin natin. So, halika kayo guys. Ikot-ikot muna tayo rito sa loob ng CPP Planta. Hanapin natin dyan yung number guys, 5-digit number 54791. Mukhang wala rito guys, wala dyan. Eh, dito kasi yung parkingan ng mga reefer na ito papuntang cross country. Katulad ng Dubai, Oman. Kaya hanapin natin dito. Minsan kasi dito pinaparking. Pero kadalasan dun sa kabila. At ayan naman guys yung mga tractor head ng mga taga CPP. Ayan. Parang laruan lang na kinamada dyan sa tabi-tabi. Pinarking lang lahat dyan. Parang laruan lang.
Ayan naman, yung mga pumarking dyan, guys, yan ang kukunin na nila yung dokumento nila at sila ay pabiyahe na. At ayan naman yung mga iba pang tractor head na nakaparking dyan na nag-aantay pa ng mga driver. Nag-aantay pa yan ng mga driver. Kaso nga lang kasi rito sa kanila, walang permanent truck ang driver. Hindi katulad ng farming transport na meron tayo, permanente talaga yung truck. Kaya naalagaan. So, hanapin muna natin dito, guys. Dito yung parkingan ng mga loaded na reefer. 54791. Hanapin natin dito, guys. Kailangan na huwag kang magkakamali na kukunin na trailer number dito. Dahil ang mga reefer na to, may kanya-kanyang destination yan. Mamaya, naiduktong mo rito yung papunta ng Oman, eh, malayo na yung tinakbo mo, babalik ka uli. Mukhang wala pa rito yung ating reefer number, guys. 54791. Wala pa rito. Baka kinakargahan pa. 54791. Wala pa nga. Wala pa rito, wala rito eh. Loaded yan, guys, ng ano, loaded ng gatas, juice, tinapay, yan, mga ano na yan, itong mga reefer dito. Ayun na, ayun na pala, 54791. Ayan na, guys, yung ating reefer. 54791. Ayan, guys, ayan, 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 ayan. Ayan, 54791. Yan ang ating reefer, guys. Bagong-bago, guys, bagong-bago ang ating reefer. So, putulin muna natin, guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking upload na video na si Kuya Gusting Adventure. So, magdudugtong muna tayo, guys. Maraming salamat and God bless you all.